Well, tingin ko talagang seryoso siyang nagtatago dahil nga seryoso siyang huhulihin.
Hmm. This is Truth on the Line. Nabanggit mo kanina si ano no, si Bato, yung mga arrest warrants. Baka may balita ka. Anong chismis mo kung nasaan na siya?
Well, tingin ko talagang seryoso siyang nagtatago, no?
Hmm.
Dahil nga seryoso siyang huhulihin. Ang alam ko ay isusunod si Bong Go next year, no?
But it's
So, nagulat nga ako eh dahil ang akala ko si Albayalde yung kasama ni Bato na i-issuehan ng warrant.
yes. Oo nga.
Mukhang isang principal ay si Bong Go.
Hmm.
No?
Dahil din kay
Kahit siya yung number one sa Senate race last midterm election, walang pakialam doon yung ICC.
Hmm.
No? Ang medyo weird yung dating statement ni Bersamin na susundin daw yung rules ng Supreme Court sa extradition. Eh yung rules ng Supreme Court, wala namang na-mention doon tungkol sa ICC.
Hmm.
Extradition yun eh. Eh wala namang extradition tayo with ICC. Hindi naman state ang ICC eh.
Yes.
<laughs> Di ba? Kaya, pero wala na rin si Bersamin ngayon. Hindi ko alam kung ano magiging posisyon ng bagong Executive Secretary Recto. Dahil ang tingin ko ay pwede pa rin nilang gamitin yung ginamit kay Digong, yung surrender. Yung surrender sa Interpol. Tingin ko wala pang desisyon yung Supreme Court dun sa final ng mga Duterte para gawing illegal yung track na yon, yung ginamit kay Digong. At least as of now.
Pero it's significant, Ronald, no, na si Bato eh, hindi nagtatago sa Senate. Kasi hindi ba, yun ang sinasabi nila na hangga't nandun ka, akala nga ng mga tao, di ba, ay, diyan na yan titira sa Senate kapag ganyan.
No.
Dahil ang aaresto sa kanya, hindi naman yung Interpol eh. It has to be our police, di ba? Hindi siya matatouch kung nasa Senate siya.
Yes.
So, ibig sabihin, meron siya suspecha, kahit pini-PR-PR siya ni Ping Lacson, baka ipasa siya, no, ng Senado.
Yes.
Eh, well, yun lang naman suspecha ko, ah. <laughs>
Yes, madali namang ipaliwanag ni Ping Lacson o ni Senate President Tito Sotto. Oh, tinulungan namin siya, kinupkop namin siya, pero within limits.
Hmm.
No? Ibig sabihin, pwede namang overnight baguhin nila yung desisyon nila.
Hmm.
Eh siyempre, magkalaban din yung sila Bato at saka sila Ping. Di ba? Politically. Kaya siyempre, hindi rin magtitiwala si Bato na siya ay poprotektahan ng kasalukuyang leadership ng Senate. Kaya magtatago na siya. No? Hindi ko lang alam kung sanay siya sa underground na pagtatago.